Attorney, ginamit po ng aking kakilala ang pangalan at number ko sa pangungutang nila sa online lending apps. Ginawa po nila akong guarantor ng walang pahintulot. Legal po ba ito at ano po ang pwede kong gawin? Hey TikTok, this is Attorney BVB of Respicio & Co Law Firm. Sagutin po natin to. Ayon sa New Civil Code ng Philippines, ang guarantee contract ay nangangailangan ng klarong pahintulot ng guarantor. Kung hindi mo ito pinayagan, hindi ka po legal na obligadong maging guarantor. Ito po ang mga hakbang na pwede mong gawin. Una, ipagbigay alam sa lending company. Dapat i-notify mo sila ng nakasulat na hindi ka nagbigay ng pahintulot na maging guarantor at hilingin na alisin ang pangalan mo mula sa kanilang records. Pangalawa, humingi ng dokumentasyon. Humingi po kayo ng ebidensya na magpapatunay na nagbigay po kayo ng consent. Halimbawa po ay yung pinirmahang kontrata o yung digital na kasunduan. Kung hindi nila ito maipapakita, hindi ka po nila maaaring panagutin. Pangatlo, kung magpapatuloy sila, maaari ka pong magsampa ng reklamo sa Securities and Exchange Commission dahil ang mga lending companies ay regulated ng RA 9474. Muli, ako po si Attorney BVB ng Respicio & Company Law Firm at lagi po nating tatandaan, sa bawat problema, may legal remedy.